Tayo, binlock mo na tapos inon mo pa. Bakit?
Manakit, manakit.
Serious, talaga lang ha. Andito lang naman ako sa kabit niya. Oh. Diba, live? Welcome to my live. Andyan yung kabit niya.
Yawa, oh.
Oo. Diba? Andyan yung kabit niya, pati sa account mo. Andyan yung kabit niya. Ngayon, tingnan natin kasi yung hindi mapahiya. Tapos sa live pa. Kala mo, ebidensya. Tingnan mo yung tuhod ko. Sugat dahil kinaligtad niya ako sa truck.
Yes!
Oh, sige. Dahil nahuli. Live ko kayo ngayon. Ano kala mo? Hindi tayo magla-live para kita ng mga kasama mo.
Manahimik ka.
Eh. Diba? Ngayon.
Tumahimik ka kung ayaw ko na sa'yo. Ano magagawa mo?
Oh, ano magagawa mo rin kung ipapakulong kita? Ha?
Pakulong mo, ano ebidensya mo?
Oh, ayan oh.
Bakit?
Tangina mo, live pa.
Gago, nakita mo?
Ay, sus!
Nakita mo na gano'n?
Oh, lol. Kukunin ko yung aparte, yung CCTV ng aparte na pinuntahan nyo, gago.
Yes! Ano mukha mo doon?
Ayan, live oh. Ayan oh. Live tayo, guys. Live tayo, guys, oh. Kabit niya, oh. <laughs> Kaya pala, ah. Ang lakas ng loob mo, ah. Kaya pala.
Ganun, ano?
Go to live, oh, guys. Ayan yung kabit. Ayan yung iskabitsi. Ayan. Ayan yung iskabitsi ko. Ayan yung iskabitsi niya. Live tayo, guys. Kabit ng asawa ko. Oh.
Asawa ko, oh.
Tangina mo, tumingin ka. Tumingin ka.
Huwag ka manakit kasi! Huwag ka manakit!
Ay, sus, bakit?
Huwag ka manakit!
Nasaktan. Oh, bakit? Kaya ko mag-live, oh. Ayan, tuhod ko. Kinaladkad mo ako, di ba? Ngayon.
Lagkad!
Ay, sus, tignan natin.
Umarang-arang ka eh.
Ha, talaga, bakit? Eh, live tayo ngayon hanggang sa warehouse to. <laughs> Tingnan mo. Dili ko madili. Bakit? <laughs> Ipapakulong kita. Tangina mo ngayon. Tignan natin sa police station kung di kayo madala ngayon dalawa. Sige. Ay, talaga.
Kulong!
Tignan natin.
Ano magagawa?
Yabang nyo.
Ano?
Tumingin ka. O bakit? Papalag ka?
Nananakit ka?
O, palag ka? Palag ka?
Nananakit ka?
Palag ka?
Di ba ayaw mo na?
No. Talaga.
Ang lakas ng loob mo, di ba?
O, sige. Talaga. Pero bago yan, layas ka. Ano ka muna? Kulong ka muna. Bakit? Kasal tayo, di ba? <laughs> Kasal tayo, ulul. Live tayo para makita nila. Live tayo. Andito yung kabit. Ayan, may one viewer na ako ah. Hey guys, start the live ah. Tignan natin. Kung hindi ka ba talaga.
Akin ang cellphone ko, huwag mong pakialaman niya.
Wag. Wag na. Kasi nandito ebidensya. Ano akala mo? Manood kayo guys. Live lang naman ako, nahuli ko yung kabit na asawa ko. <laughs> Live tayo guys, tignan natin.
May mukha ka bang sabi yung asawa?
Wow! Wow! Bakit? Nagloko ako? Ikaw! Ikaw ang nagloko. Ngayon, tignan natin. Ang kapal ang mukha ng kabit guys, nandito. Parang mukhang ingron. Awit. <laughs> Ang lakas ng loob. Ayun. Oh, sige. Live, dalawang cellphone pa. Live, oh. Huling-huli sa akto, guys.
Akin na yung cellphone.
Ay, hindi.
Akin na.
Oh, hindi. Bakit?
Huli guys, oh. Huli guys. Live guys. Tapos, kinaladkad niya ako guys. Tingnan mo yung tuhod ko guys, oh. Sugat guys. Oh, police station tayo.
Yes!
Tignan natin kung hindi ka nga talaga makulong. Tignan natin kung hindi ka makulong.
Putang ina talaga to. Oh. Naghanap talaga ng...
Ay, siyempre. Ano ka, siniswerte? <laughs> Oh, tignan natin. Tignan natin kung hindi ka ba magluhod-luhod sa police station na. Sige, kulong, kulong ka talaga. Bakit? Makikita rin bakit hindi ba ako tutulungan ng mga kapatid ko sa mga anak ko?
Ano ba kasalanan ko sa'yo?
Ayan, oh, nangabit ka.
Loko-loko.
Wow! Sige! Live tayo guys, ha? Live. Live tayo.
Akin ang cellphone ko, akin.
Ay, hindi. Hindi. Tanggal ka na kung tanggal. Live to guys. Kabit guys. Huli ko guys. Ito yung mukha no nasa record guys. Oh, di ba? Oh. Huli ko yung kabit ko, no? Huli ang kabit na asawa ko guys, oh. Hi, Isabel. Ito pala yung kabit niya, oh.
Talaga bastos talaga to.
<laughs> Yes! Live to guys, live. Pero yung tuhod ko, gasgas, oh, dahil kinaladkad niya ako. Oh, kinaladkad niya ako sa truck. Ebidensya yan.
Akin ang cellphone ko, akin na.
Hindi, hindi.
Ba't di mo bibigay?
No, sos.
Akin naman yan.
Ay na. Lahat ng sayo ay akin. Tingnan natin kung hindi ka makulong. Live guys, huli yung kabit. <laughs> Tingnan nga natin talaga kung hindi ka nga makulong. Tingnan natin kahit pakuhanan ko pa ng tamod yan. May tamod pa mo. May tamod mo pa dyan. Eh, tingnan natin nga. Ikatwiran mo yan sa pulis. Ikatwiran mo yan ngayon sa police station. Ikatwiran mo. Huwag kang magmakaawa na sabihin mo huwag ipakulong. Kulong talaga kita. <laughs> Tang na.
Hindi ka dyan.
Ay na.
Kamay mo!
Ay na, ay na kong Ilara. Tumingin ka, kapal mo mukha mo, Diyos ko po. Mahiya ka pa, eh, mukha ka namang ingron.
Oo, ba't ka nagagalit?
Jesus! Siyempre, itong gante. Siyempre, papakulong ko lang sila, guys. Huwag alala, guys. Police station kami aabot ngayon, guys.
Isyo, pumunta ka mag-isa mo.
Oy, oh, ano, pupunta ka mag-isa mo. Bakit? Bababa ako sa truck na to? At hindi ako kukuha doon. Iskandalo pa ako doon sa jinte. <laughs>
Ito kapastusan talaga nitong...
Oy, susi, parang hindi mo kilala yung asawa mo. Live tayo para makita nila. Oh, live tayo. <laughs> Akala mo talaga sa akin hindi mataas yung instinct ko na magkasama kayo, no? Sabi ko na nga ba yung bag eh. Doon pa lang, tapos sa stoplight, sa picture, may isang cellphone naka-flash. <laughs> Sabi ko sa'yo, action mo lang, huli ka na. Gunggong, hindi na ako kailangan magtanong. <laughs> Gago.
Nahimik ka na.
Ay na, huli ka na daw. Oh, hi Mars! Huli ko lang naman sila ng kabit niya, Mars. Papakulong ko lang to ngayon.
Uy!
Ang laki ng tuhod, sugat ko sa tuhod, oh.
Ulol!
Ulol, ulol, ulol. Na-record dito! Ang pagkaladkad sa akin, na-record dito dahil pinarecord ko sa driver ng angkas.
Wala.
Oo, ebidensya. Akala mo? Na-record dito, kaya humanda ka. Ngayon, tapang mo. Tingnan natin tapang mo ngayon.
Kapag hindi ako matapang sa'yo, gago.
Ah, sige. Hindi, hindi. Tingnan natin kung saan mo kayang kampihan yung kulasisi mo.
Kung ayaw mo na, huwag mo nang mabulabulin pa.
Ay, talaga. Oh, pero ipapakulong muna kita. Ay, nag-live na pala ako. Sandali. Live natin sa account niya para makita naman ang mga kasamahan mo.
Akin na! Akin na mo!
Ay, subukan mo sa tayo. Naka-live.
Akin na! Akin na yung cellphone ko!
Ay, subukan mo.
Bangga ko to ngayon. Bangga ko to.
Okay, bangga mo. Para damay ta lahat.
Maniwala ka.
Ay, sos, huwag niyo mo takutin.
Akin na!
Ay, ano kasi swerte?
Akin ang cellphone ko!
Hindi, hindi.
Akin ang cellphone ko.
Hindi. Hindi.
Bahala ka.
Hindi.
Wala na pakialam sabi mo.
Oo, walang pakialamanan pero wala ko sinabi mga bit ka. <laughs> At saka hindi pa tayo legal, asal.
Ano ba paki mo?
Hindi pa tayo legal na hiwalay. Sana pinirmahan mo na hiwalay tayo, tanga.
Ano ba yun? Ano ba yung pinirmahan ko dun?
Ha?
Ay, sus!
Na nahuli lang ka lang ng babae pero wala ka na
Ulol! Nandun yun.
Talaga? Ha? Talaga? Na ano pa ba ng barangay? Napirmahan ng barangay?
Ay, sus, bakit ba?
Ay, sus, hindi.
At least, may sulat ka dun.
Tignan natin. Ay, sus, talaga?
Oh, ayaw mo na dahil nandidiri ka sa akin.
<laughs> Oh.
Oh, di ba ganun lang, di ba?
Oh, talaga, ito talaga. Ipapakulong kita. Ipapakulong ko kayong dalawa. Anong sauce? Anong sauce? Sauce? Anong sauce? Bakit naging sauce? Anong sauce? Anong kala mo hindi ito makukulong? Sa bawse? Sauce nga? Sige, tingnan natin ngayon kung sauce nga ako. Tingnan natin ngayon kung sauce ako.
Tahimik ka.
Tignan natin kung sauce ako. Tingnan natin kung sauce ako. Kapal ang mukha mong babae ka. Kapal ang mukha mo, kating-kati ka na ba? <laughs> Yan ang mukha ng kabit niya. Pakishare yung live ko, guys. Pakishare.
Ulo, oras.
Ay, bakit ako magpahiya?
Akin na yung ano.
Ano?
Dahil ibalak ko eh. Akin na yan.
Tangina mo, anong balak?
Akin na cellphone.
Hindi. Akin na yung lisensya mo. Akin na yung bag mo. Bakit?
Paki.
Bakit ang lisensya mo? Nakinabang siya?
Anong pakialam mo?
Tangina mo.
Hindi ko ibigay ito.
Akin na.
Sus!
Akin na. Akin na.
Ulol!
Ulol ka rin. Huli ka, no?
Uy, pakialam mo ba?
Huli ka, balbon.
Baliw.
Baliw ka rin ngayon. Baliw talaga, ha? Baliw, ha? Akala mo hindi mo sukat akalain mahuli kita, no?
Yes!
<laughs> Ang inang yan. Akala mo, ha? Hoy, tumingala ka. Huwag kang mahiya. Di ba makapal ang mukha mo, makati ka? Babae ka, oh. Oh, akin na yan, akin na yan.
Putang ina talaga itong hayop na to.
Putang ina mo, akin na yan, akin na yan. Akin na yan, akin na yan.
Tumahimik ka! Nang hindi tayo mabangga.
Akin na yan, akin na yan. Putang ina mo.
Tumahimik ka.
Akin na. Umalis ka dyan, tumabi ka dyan.
Huwag mo saktan!
Oh, kapal, concerned sa kabit.
Ay, pakialam mo ba?
Oh, tangina mo. Tingnan natin kung hindi ka makulong ngayon.
Ay!
Tingnan natin.
Kulong?
Oh, sus, talaga.
Bakit?
Talaga, tingnan natin.
Idaan ko to sa ano, kaingin, ano ka ba?
Ah, sus, idaan mo. Para doon tayo.
Ipahatid ko to kay Joshua.
Ay, pahatid mo.
Akin ang cellphone.
Ay, sus, hindi.
Akin ang cellphone!
Hindi. Akin na yung wallet.
Uy!
Sa'yo yung cellphone.
Atay lang.
Bakit? Punitin ko pa yung lisensya mo.
Unsa naman eh.
Kaya kong punitin yan.
Uy!
Hoy, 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 hoy. Akin na.
Tahimik ka.
Akin na.
Lol.
Hindi mo ibibigay?
Ibibigay ito.
Akin na. May cellphone pang isa. Huli. Ebidensya. May mga chat dito eh. <laughs> Tingnan natin. Live lang naman ako. Okay lang. Tuloy nyo lang kaligayahan nyo sa kulungan. <laughs> Tingnan natin. Ha? Tingnan natin. Galing ko ni Mars. Instinct ng asawa, Mars. Tingnan natin. Isabel, shout out sa'yo.
Hindi mo kaya pala eh.
<laughs> Talaga lang, siyempre, gaganti ako. Sabi ko sa'yo sa paraan na alam kong legal. Hindi sa paraan na sinabi mo mga lalaki ka, gago. Pero katulad sa'yo, makati. Ay, katulad niyo ito, malandi. Awit. Awit sa'yo.
Akin na cellphone.
Ay, hindi. Akin na yung wallet. Wallet muna.
Akin na.
Kay hagis ko dito. Wallet!
Ko, oh. Kapal ng mukha mo.
Wallet!
Baka ikaw ihagis ko dyan.
Sige, hagis mo! Hagis mo! Hagis mo!
Akin na cellphone.
Ay, hindi! Subukan mo.
Akin na.
Akin na!
Dali, 100 ko.
Akin na mo, ha? Han, kapal. Han? Akin na! Eh, itakbo ko yan sa sasakyan na yan. Putay na mo, sige. Ikaakit, sa taas na.
Akin na cellphone.
Ay, hindi!
Ay, akin ang ina mo ka. Nag-anak ka ng gulo.
Bangga ko talaga yan. Hulog ko talaga yan sa bangin.
Akin na cellphone!
Sige, subukan mo. Nakalay ko. Putay na ko.
Putay, kahit ano.